Ano nga, yung parang plastic.
Ano naman yan?
Yung pandikit.
Tingin na nga, video ko na, tignan ko nga.
Pandikit. Lagyan mo ng ano, ng grip.
Original to, Chong?
Opo.
Pwede nga. Hindi naman sa S M nabili eh.
Lagyan mo ng grip.
Dapat sa S M.
Nike Store.
Ay, Nike Store. Eh, Adidas to eh.
Adidas store pala yung nabilan mo, Sean.
<laughs> Adidas Store, tapos ito nabili mo.
Wala.
Wala.
Peke.
Ano pala yan, Chong eh. Sige, Day, Day kaya.
Nasa
Ikaw, Day. Kuha-kuha ka rin, Day.
Adidas store.
Ano kukunin mo, Day?
Flight attendant.
Flight attendant. <laughs> Oh, yun talaga. Nike Air talaga yun, no?
Air talaga yun.
Air talaga.
Ay, himas ka na naman, Chong.
<laughs> I, oo, oo, oo.
Oo.
Kasi himas na naman.
Oo, oo.
Himas, himas mo na naman yan, Chong.
Eh, mo na naman yun, Chong. Wala kay Dayday. Halos mag-isang oras nagpictorial sa dagat. Ang nilabas na picture, apat lang.
<laughs> Apat lang.
Ang daming picture. Tapos apat na nilabas.
Gra- grabe na siya.
Pinaka-best na ano daw yon picture.
Grabe na.
<laughs> Pinaka-best na picture.
No, Day, no? No, Day na.
Ano, Chong?
Wala na, yun lang yon.
Yeah.
Nagdalawang outfit ka pa.
Mm-mm.
Wala na, di na makatulog ito.
Wala na, Chong.
Ma.
Wala na, di makatulog.
Hmm, mamaya, katabi niya matulog yan.
Para saan to, ya?
Kita niya, pantay pa.
Ganda.
Malabon Ward, topic, outdoor
Kasi yung ano niya, sintas na nasa kauna, ito.
station games.
Ano yun, ya?
Hmm, mag-games kayo.
Kulay blue.
Ano yun?
May pa-games din.
O, ano amoy, Siyong? Alam mo na yung amoy, Siyong?
Hmm.
Mm-hmm.
Hindi na siya rubber.
Ayun o, topic.
Oh, ganda.
Ano yun?
Setting indoor, the Lord
Nagsasalita?
Mm.
Ang bango ah.
gives me command, command, commandments.
Hmm.
Is P W C.
Hindi siya masakit sa ilong pag inamoy.
Bakit? Yung ano niya? Yung rubber niya?
Ba't mo kasi inaamoy?
Opo.
Magkano lang kayo?
<laughs> Kanina ginanon ni Pukang, oh. Papatunogin niya. Chuk! Chuk! Eh, ayaw tumunog. Ginano niya. Puk! <laughs>
Aray ko!
Aray ko. Wala na.
Asa na, Chong? Nag-kiss na.
May ano na. May crinkles na yung gilid.
May green.
<laughs> May kulubot na. <laughs> Sabi ni Pukang, sabi niya, tumutunog kaya to? <laughs> Ginaganon-ganon niya.
Aray ko.
Hihiramin daw ni Pukang to eh.
Ay, mm, hirap.
Gagawin daw niya sa school.
Mm.
Sa school. <laughs>
Ako magbinyag niyan.
<laughs> Ay, ganda to ah.
Ran? <laughs> Ano? Sabi niya, aray. <laughs>
Aray ko.
Sabi nga, uy, Pukang, ano naman ginawa mo dyan? <laughs>
Galit na naman tumang.
Ay na ba, sabi ko, wala na Chong, may ano, natiklop na, natiklop na. Uy, bukong! <laughs> Galit, galit, galit na.
Galit na tumang.
Huwag mo nga hawakan niya, sabi niya siya. Huwag mo nga hawakan yan.
Yan. May pangalan niya.
Ay, pangalan niya.
Pangalan niya.
Ah. Aha.
Oh, ha?
Magbebenta na si Asyo ng sapatos.
Mm.
<laughs>
Siguro ganyan ginagawa nila.
Bibili tapos bebenta na siyang na.
Mm.
Tapos kikita na sila siyang.
Ang mahal nun ah.
Babae and sell na yan, Chong.
Buy and sell.
Hop! Hoy, tingnan danda, mamaya magising.
Oo.
Mm, hop, tulog na.
Oh, tulog muna dyan.
Tulog muna.
Tulog muna dyan.
Tulog muna. Bakit niya? Mm, ah, mm.
Muna dyan.
Galing tuwang talaga eh.
Oh, may nahulog, be. Baka kailangan ko yun.